Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan. Sa hapon na ito ngayon mga gawiks, dito tayo sa isang puno ng langka natin, no? Ayan, ready na yung hagdanan natin mga gawiks. Kaya tayo ay may hagdanan dyan sapagkat yung isa sa mga bunga ng langka dito ay mag-harvest na tayo ng hinog. So yan, tayo ay masaya at yung mga bunga na yan ng langka mga gawiks, mayroon na tayong maharbis. Ito nga isa mga gawiks, no. Kaya ito yung harvestin natin kasi sinilip natin, hinog na, nabiyak na. Ayan, tsaka marami pa dyan mga katabi. Ayan, ito. Ayan, binalot natin itong mga gawiks dahil para sa insekto na hindi sila makagat. Marami pa doon sa taas mga gawiks. Ayan. Marami pa tayo doon na babalutin, no. Ayan na ang mga bunga ng langka dyan sa paligid. Ayan. Kaya ngayon, yung isang piraso na ating kunin ay himayin natin. Himayin natin yung mga buto, yung laman. So yan, kunin na natin ito mga gawiks, yung isa na yan sapagkat hinog na. Hinog na ito mga gawiks. Ayan, pag pinisil natin, medyo malambot na. At naaamoy na natin ang hinog. So ayun mga gawiks, yung ating napitas na hinog na langka mga gawiks ay atin na ngayong bibiyakin, no? So dito tayo ngayon sa ating pwesto. Tayo ay nagsapi ng plastic dito mga gawiks, no? Ayan. Dahil sa yung dagta ay iniiwasan natin magkalat. So ito na yung langka natin mga gawiks. Bibiyakin na natin dito, no? So yan. Yan ay alisin na natin sa sako na balot. So, check natin ang laman, ang loob. Kung ito ay maganda. Yan na yung ating langka, no? So yung ating pangbiyak mga gawiks ay lagyan natin ng langis o oil. Ayan, lagyan ng oil mga gawiks para hindi dumikit yung kanyang dagta, no? Hindi talaga maiwasan yan, siguradong madikit yan mga gawiks. At siyempre tayo ay magsuot din ng gloves. Suot tayo ng gloves mga gawiks. Tayo ng gloves kay para hindi tayo mahirapan maglinis sa ating kamay. Sigurado yan, maraming dagta yan mga gawiks. Kahit hinog yan ay iwas tayo na madagtaan, no? Mahirap maglinis sa dagta niyan mga gawiks.
So ayan na mga gawiks, no, nabiyak na natin yung langka mga gawiks. Ayan. So ang gagawin natin dito ay yung laman ay alisin natin. Ilagay natin dito sa Tupperware. So ito mga gawiks ang laman na dapat natin alisin. So yan. Ito yun. Alisin natin yung buto. So ang buto ay hindi kasama, ihiwalay natin dahil pwede yan natin ilaga ang buto mga gawiks. Ilaga natin yung buto nito, no. Ayan yung buto. So yan ang buto mga gawiks na ating ihiwalay at yung laman ay ating ilagay dyan. So ayan. So mukhang kailangan natin magpalit ng guantes mga gawiks dahil sa madumi. Palit muna tayo dahil hawakan natin yung balat ng sa labas ng kanyang langka. So palit muna tayo ng guantes. Ito ay laman lang ang ating hawakan. So yan, tayo ay nakapagpalit na. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paghimay, no, ng laman. Alisin natin yung buto, no. Yan. So ayan, puno na yung ating lalagyan, no. So ilang piraso lang, mapupuno na. So ito na ngayon mga gawiks, yung una nating Tupperware, no, na ating hinimay, no. Ayan, hinimay natin yung hinog na bunga ng langka, no. Yung buto ay inalis natin at ngayon ay takpan natin to dahil tama lang to. Siyempre sa isang Tupperware naman tayo maglagay, dito naman sa isa, no. Ayan. So takpan natin to mga gawiks.
So ito na ngayon mga gawiks, yung pangalawang Tupperware, no, na napuno na natin. At yan ay sa sunod na Tupperware, maghanap pa tayo para yan ay ating tapusin. So ayan mga gawiks, dito naman tayo sa isa, no. Mag-slice tayo, mag-start tayo ulit dyan. At ito na naman yung dalawang lalagyan natin na Tupperware, no. So magsuot ulit tayo ng gloves mga gawiks. So yan ang ating gloves dyan na so mga apat lang na Tupperware mga gawiks yung ating punuin para yung ibang mga extra dyan na hindi na natin mahimay, yan ay para sa atin na, sapagkat yung ating mga hinimay sa Tupperware mga gawiks, kasi buhay naman nating pitas ito, yan ay ibahagi natin sa ating bossing. So yan, hatiin natin ito mga gawiks para mahimay natin, no. So yan, hati. So ito na nga ngayon, ang ating pitasin ay ating himayin ang buto. Alisin natin ito mga gawiks, matigas na bagay. Ayan. So ayan, mag-start tayong maghimay ngayon. So dito, yan. So himay-himay pa more. So, marami pa tayong himayin, no? Dahil kalahati yung ating natapos. Ito naman ang kalahati, nag-umpisa tayo. So yan, maka-apat lang tayo na Tupperware. Yan ay ayos na. So mga buto mga gawiks, piliin natin yan na yung ating ipunla, no? Ipunla natin yan sapagkat yan ay tatanim natin ulit. Magtanim tayo ng puno ng langka. So, meron na tayo doon mga gawiks, mga dalawang puno, maliit pa. Matagal pa tayo magantay, mapakinabangan ang bunga nun dahil maliit pa, no. Doon din, kahilira din noon sa puno na yon kung saan tayo nagpitas nito. So yan lang ang ating pakinabang. Pag may tanim-tanim, may asahan na aanihin. Siyempre, ganun ang sitwasyon. Kapag wala kang itinanim, ay wala. Parang Parang buhay lang yan, parang life. Pag wala tayong gawa, walang trabaho, siyempre walang aasahang sweldo. Diba? So, yan. So, yan mga gawiks, pangatlong Tupperware na na ating mapuno. Okay na yan. Doon na naman tayo ulit sa isa mag-start. Yan mga gawiks, tama na yung isa. So yan ay so yan. Yan. Look. So ayan na mga gawiks, tayo ay matatapos na no sa paghimay natin dito sa langka na to. Ayan, marami na tayong basura. So tapusin na natin to mga gawiks. So ito na yung last na ating himayin, no. Ayan na, nagkalat na tayo dito ngayon. At siyempre tayo lang din naman ang maglinis niyan. So yan yung ating mga nakuha, no, yung ating nahimay. Ayan. So yung naiwan dito mga gawiks, yan na lang yan. Sapagkat kanina naibigay na natin yung tatlo. Tatlong Tupperware yung naibigay natin kanina na nauna na nating nahimay mga gawiks, no. So ito na yung last. Yan, apat na yan ang ating nalagyan, apat na Tupperware, no. So yan lang ang ating nagawa ngayon sapagkat ito nga, yan. Ang ating nahinog na langka na ating napitas ay ating nang hinimay. At siyempre mga gawiks, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong suporta dyan sa aking YouTube channel. At siyempre, masayang buhay lang sa lahat dyan. Ito na tayo ngayon, matatapos na nga. So, yan, yung mga ito ay siyempre may kanya-kanya na yan may-ari mga gawiks. Pamigay lang naman natin yan. Yung kaninang tatlo na nauna na natin napuno ay naibigay na nga natin. So ngayon, ito yung apat na huli. So may kanya-kanyang pagbibigyan tayo niyan. Siyempre yung isa dyan mga gawiks ay sa atin yan. Yan, sa akin yan mga gawiks. So yan na nga, natapos na tayo na. So, ang ating Natapos ay papasalamatan natin. Yan ay siyempre maituring din natin na grasya sa Diyos yan dahil pagkain yan, prutas na masustansya yan. At siyempre yan ay ating itinanim. Walang iba kundi tayo ang nagtanim yan. So yan na nga mga gawiks, no. So yan ang ating, yan. Wow. Siyempre dito tayo mga gawiks. Ayan. Ayan na yung ating na-harvest. Na-harvest. Ayan. Yun oh, yan. So yun mga gawiks, muli masayang buhay sa lahat dyan. Yan ang ating nagawa ngayon. Bye bye, yahoo!